Menor de edad na nakulong, imbis na tumino, lumala.
Patapon at salot ng lipunan, hanggang kailan matatauhan?
Taong grasa na sagip ng isang mapagkawang gawa, tinulungan na pinagamot pa.
Silang umaasa na
Darating din ang umaga.
Dahil sa kahirapan, sakripisyong iniwan ng ama ni Charlo silang pamilya para magtrabaho sa malayong lugar. Dahil sa dalang nitong makita ang ama, nagalit siya dito at nagrebelde, kabilang na ang pakikipagbarkada sa mga adik sa kanilang lugar.
At very young age, na involved na po ako sa sa gangs kasi yung place namin, it's the where, where I grow up, is like a, a melting pot for criminals. So nasa Barangay Macabalan yun. So kaya familiar ko yung buhay ng mga criminals. Parang naging idol ko din sila. Kaya as early age of my life, na-involve ako sa mga illegal activities. Since I'm a minor, parang na-exploit ako, ginagamit as runner uh, from one city to another city to transport drugs.
Habang nagre-repack at gumagamit ang grupo nila Charlo ng droga sa kanilang hideout, aktuhan silang sinalakay at hinuli ng pulis. Kahit nakulong na si Charlo, walang makikitang bakas ng pagsisisi sa kanyang mukha.
Malaki yung influence ng community ko sa buhay ko. Kaya yun na din yung desire ko na nais ko din makapunta ng mga malalaking kulungan kasi as as part sa sinful nature, selfishness sa buhay, pride. So parang ganun din yung nangyari.
Bagamat nasa selda, patuloy pa rin ang kanyang mga masamang gawain tulad ng paninigarilyo, pag-inom at paggamit ng droga. Nagsimulang lumipas ang ilang buwan, nakakaranas na ng depresyon si Charlo na nagpapabago ng kanyang pagtingin sa buhay. May mga pagkakataong bumibisita ang mga grupo ng Kristiyano sa kanilang kulungan upang mag-Bible study at mamigay ng gospel tract at Biblia.
Binasa ko yon.
Tapos, nalid ako sa Romans six twenty-three. Sabi doon, "For the wages of sin is death, but the gift of God is eternal life in Christ Jesus." At nung nabasa ko yon, parang nag-develop ako, mayroong, mayroong desire na gusto kong magbasa pa ng Bible. Kaya uh, mayroon kami isang Bible sa building. Binasa ko yun in the middle of the night. So hindi ko namalayan na ilang hours na pala ako nagbabasa, hanggang doon talaga ako na-struck sa Book of Romans. At uh, suddenly, hindi ko namalayan na umiiyak na ako. Tapos iba yung experience ko, may joy, may peace. Nag-pray na din ako, nasabi ko sa Panginoon, Lord, kung tunay ka na Panginoon, bigyan mo ako ng chance na makalabas and makaspend ng Christmas with my family outside. So, yun lang, simple, short, and siguro selfish prayer yun. <laughs> Kasi parang bargaining yung ginagawa ko. Pero yun yung honest yung heart ko at that time na nag-pray talaga sa Lord, na china-challenge ko siya.
Hindi nawalan ng pag-asa si Charlo na diringgin ng Diyos ang kanyang panalangin dahil eksaktong December twenty-one, nineteen ninety-eight, siya'y pinalaya na. Naintindihan ni Charlo ang salitang kapatawaran dahil naranasan niya iyon sa piling ng Diyos.
Ka dito. Okay lang ako, tay. Huwag ka nang babalik dito, ha? Hindi na talaga ako babalik dito. <laughs> Buti na lang laya na ako.
Hindi po ako din nag-struggle talaga kasi alam ko na mas uh, makasalanan din ako. Na-forgive ako ng Heavenly Father, kaya na ibigay ko din sa tatay ko.
Panibagong buhay na ang nararanasan ni Charlo. Mula sa pagiging preso, ngayon siya ay isang disipulo ng Panginoong Jesus.
Doon sa church, nag-challenge yung pastor, yung pastor namin si Pastor Galior, na nag-altar call siya. Lumapit naman ako at ilang minutes, nandun ako sa gitna ng uh, stage. Pinag-pray ako nila, pinag-pray over ako nila. Umiyak ako ng grabe talaga. Uh, na bumalik yung experience nung nagbasa ako ng Bible sa kulungan na talagang uh, iba itong experience na ito. Yung peace, yung joy, talagang iba yung fulfilling yung araw ko at that time na pinag-pray nila ako.
Mas lalong lumago ang relasyon ni Charlo kay Jesus, kung kaya't ipinagpatuloy niya ang pagbabahagi ng salita ng Diyos bilang isang pastor at pinuntahan din niya ang iba't ibang kulungan sa kanilang lugar.
Uh, nagpe-preach ako sa loob ng kulungan, kasama ko yung warden. So ginagawa namin yun ilang ilang months sa loob ng kulungan, yung prayer meeting, the whole the whole night until morning, nagpe-pray kami with the warden. At sa grace ng Panginoon, Ang resulta talaga ay napakalaking miracle kasi ang daming mga inmates na susurrender ng kanilang mga deadly weapons, yung mga drugs nila, saka yung mga susi nila for jailbreak. Kaya I do believe na result yun ng power ng Panginoon sa prayer ng mga Kristiyano sa loob.
Pinangalanan niyang Christian Partnerships for the Confined Ministry ang kanilang kauna-unahang church plant para sa mga lumayang preso, mga pamilya at kaibigan nila. Tinanggap ni Charlo ang tawag ng Diyos upang siya ay maging full-time pastor at nag-aral siya sa International Graduate School of Leadership o I G S L na naging malaking tulong sa kanya. Bago siya nakapag-aral, nagpakasal siya sa kanyang kabiyak at pareho silang nag-enroll sa I G S L.
Dito sa I G S L nag-aral kami kasi meron kami talagang solid time sa isa't isa. Nafo-focus niya din yung pag-aaral at the same time ako. Ang pinagpapasalamat ko po sa Panginoon is yung pribilehiyo na makapag-aral dito sa I G S L. Tapos yung privilege na mag-grow kami together and e- be equipped together.
Nung naging Kristiyano ako, naintindihan ko na yung sovereignty of God talaga ay mag-triumph over uh, sa plano ng tao, experience ng tao. Kaya yung sovereign grace ng Panginoon ay napaka-powerful. Yung, yung kingdom niya rules over all kingdoms. Kaya siya pa rin yung panalo sa buhay natin. Kahit mayroong mga setbacks and failures, kahit messy yung buhay natin, ang Panginoon talaga ay mananaig kahit ano man yung past natin. Philippians four thirteen po yung sabi ni Paul na I can do all things through Christ who strengthens in me.
Eric, I read once that yung security ng bata is really connected to the love of the father and the mother na nakikita nila while growing up.
Mm. Mm-hmm.
So, paano ngayon kung absent yung father, 'di ba?
Yes, yes.
So, yung feeling of security ng bata, 'di ba? He will start looking for it somewhere else, sa ibang bagay. Kaya si Charlo, nagbarkada, 'di ba?
Mm-hmm.
And we know how sometimes, sabi nga ng Bible, bad company corrupts good character.
Yeah.
So, ibig sabihin na impluwensya sa sa mga masasamang bagay, 'di ba?
Yeah, yeah, yeah.
Kaya natuloy, nakulong na siya and everything.
Charlo is ano, is a, uh, a picture nung society natin ngayon na produkto ng fatherlessness.
Yeah. Yes.
And it's a very important issue na we need to address, not only in the church, but also in the family, no?
Oo. Mm-hmm. Oo.
Kung, kung magulang mo or yung nanay ka na wala kang asawa, and you need um, uh, support in, as a father image for your children, you need to seek help.
Yes.
You need to seek help.
That's right. But you know, by the grace of God, 'di ba, Eric, na sabi nga, The Father in heaven is the Father of the fatherless.
Amen. Yeah, yeah. Mm.
So He intervened in the life of Charlu and uh, gumawa siya ng paraan, no?
Yes. Mm. Mm.
Para makita o malaman ni Charlu na meron siyang ama sa langit who has a good plan for his life.
Mm-hmm. Amen. Amen.
Alam niyo, doon niya nahanap ang kanyang seguridad. No? Sa Panginoon niya nahanap. Uh, hindi lang seguridad, no? He also found siguro yung pagmamahal na hinahanap niya, yung, yung uh, uh, pagkakompleto o pagkabuo ng kanyang buhay, doon niya nahanap sa Panginoon.
Mm.
And I'm sure maaring may nanonood sa atin ngayon na ganon ang inyong nararanasan, na may kulang, you know, uh, meron kayong mga choices, mga desisyon na hindi tama, at siguro iniisip nyo, kailan? Kailan magbabago ang aking <laughs> buhay? Kailan ko mararanasan yung pagmamahal na naranasan ni Charlu? Kaibigan, may good news ako sa'yo. Ngayon, today, you can experience that sa pamamagitan ng isang panalangin. Tayo'y manalangin. Panginoon, salamat sa ginawa mo sa buhay ni Charlu. Salamat, Lord, na walang kasalanan na hindi mo mapapatawad. Lord, lumalapit kami sa iyo, humihingi ng tawad sa aming mga kasalanan. Lord, patawarin niyo kami kung saan-saan kami tumitingin. Lord, pagod na pagod na kami. Thank you, Father God, Lord, na ikaw ay dumating para iligtas kami, para pagbayaran lahat ng aming kasalanan, para pangakuin sa amin, Lord, mangako sa amin na meron kaming buhay na walang hanggan, meron kaming panibagong buhay pag sinuko namin ang buhay namin sa iyo. Lord, ngayon, ngayong mismo, tinatanggap kita bilang tagapagligtas at Panginoon ng aking buhay. Kayo na po ang manguna, Panginoon. Kayo na po ang maghari sa aking buhay. Maraming maraming salamat. Ito ang aking dalangin sa ngalan ng inyong anak na si Jesus. Amen. Amen.
Taos-puso ba kayong sumabay sa aming panalangin? Tinanggap ba ninyo si Jesus bilang inyong Diyos at sarili ninyong tagapagligtas ng inyong buhay?
Please text YES space the seven hundred Club Asia at ipadala yan sa aming smart number zero nine four nine, eight eight eight, eight zero zero one.
At ang globe number namin ay zero nine seven seven, eight zero five, six nine one five.
At Sun number zero nine two five, three zero zero, three thousand.
Sa susunod nating kwento, matinik siya sa pang-hold up. Labas-pasok na rin siya sa bilangguan at muntik na rin siyang mamatay nang mabaril ito. Subalit ano ang nagtulak kay Albert para magbago? Panoorin natin ang kanyang kwento.
Salot sa lipunan, ganito mailalarawan si Albert dahil sa walang patid na pagnanakaw at pangho-hold up.
Nang-snatch kami ng cellphone. Nung nauso po yung cellphone, napakadali ang pera. Nakasanayan ko na gumawa ng gumawa ng ganong gawain. Nang hold up po kami ng iba-ibang klaseng sasakyan, mga jeep, pina-hold up po namin. Na-enjoy ko yung mga panahon na yon sa akala ko eh, talagang masarap na pakiramdam sa akin, kumikita ako. Nakakabili ako ng mga gamit ko, nagtataka sa akin yung mga, mga kamag-anak ko, pamilya ko na saan ako bumibili, kumukuha ng pambili ng gamit.
Labas-pasok sa kulungan si Albert. Hindi na bago sa kanya ang mga eksena. Ayos lang basta may pangpiyansa. Sa pagdami ng krimen na kanyang ginagawa, dumarami din ang kanyang mga kaaway. Madalas silang masangkot sa gang war.
Sinaksak ko na yung isa, sinaksak ko yung pangalawa. Nakahanda rin pala yung mga kalaban ko, so sa dami nila, hanggang sa nabaril po nila ako. Nung sabi ko, may tama ako. Hindi ako makahinga gawa ng sakit kasi may, alam ko may tama ako. Sabi ko, yung tama ko hindi the place. Inaramdaman ko sarili ko. Ang nasa isip ko, yari ako nito, mamamatay ako nito.
Nag-agaw buhay si Albert sa ospital. Dahil walang dumarating na kamag-anak, inakala ng mga doktor na patay na si Albert. Kaya naman kinuha nila ang isa sa kanyang mga bato. Himalang nabuhay si Albert. Hindi na sila nagsampa ng kaso laban sa mga doktor kapalit ng paggamot nila sa kanya. Sa kabila ng himalang paggaling at pagkamatay ng ama, ay hindi natinag si Albert sa paggawa ng masama. Ipinagpatuloy niya ang mga ito hanggang sa
Nasangkot ako sa robbery with homicide. Ako po ang tinuturo noon na ako po yung nakabaril, may nakakita kasi na sa bakery.
nakulong si Albert. Sa puntong iyon ay walang kasiguraduhan kung makakalaya pa siya. Mas lalong bumigat ang kanyang sitwasyon nang malaman na maging ang kanyang ina ay pumanaw na.
Parang nanghina ako. Sabi ko, parang tinanggal sa akin lahat. Nawala na yung tatay ko. Tapos ngayon, na, na, namatay pa yung mama ko. Parang lalo akong nadesperado. Wala nang kwenta ang buhay ko ah. Hindi na ako makakalaya. Tapos wala pa yung mga magulang ko na. Hirap na hirap ako nung panahon na yun. Sabi ko sa loob, sabi ko, Lord, sabi ko, bakit ganito yung ginawa ko? Ba't ganito nangyari sa akin?
Sa kanyang pagtatanong ay naalala niya ang laging pagsama niya sa kanyang ina sa simbahan noong siya'y bata pa lamang. Ito ang nagtulak sa kanya upang tumawag sa Diyos.
Sabi ko, Lord, alam kong buhay ka, huwag mo naman sana hayaan na mabulok ako dito sa kulungan o maging masayang ang buhay ko sa ganitong sitwasyon. Sabi ko, gusto ko sanang bigyan mo pa ako ng pagkakataon makalabas sa lugar na to. Tapos, maayos ko yung buhay ko, maranasan ko yung maging normal na tao.
Dininig ng Diyos ang panalangin ni Albert. Ang patong-patong na kaso laban sa kanya ay isa-isang na-dismiss.
Walang masihigit na ramdaman na kasiyahan nang naramdaman kong kasiyahan nung ako pinalaya niya talaga. Ako talagang pinakamasayang tao.
Nakalaya man si Albert ay naging mas mahirap sa kanya ang bumalik sa lipunan. Nahirapan siyang humanap ng trabaho dahil sa kanyang nakaraan. Ngunit dahil sa habag at pagmamahal ng Diyos ay mayroong tumanggap sa kanyang magtrabaho. Ito ay sa salon ni Edwin Samot.
Sabi ko, ano ba yan? Ba't may Bible study dito? Akala ko mag, magtatrabaho lang ako, may, ba't may Bible study?
Sa pamamagitan nito ay lumalim ang pagkaunawa ni Albert sa layunin ng Diyos sa kanyang buhay. Sa una ay nahirapan siyang magpasakop sa amo. Ngunit dahil ganun na lamang ang pag-ibig ng Diyos kay Albert, natuto siyang magpakumbaba.
Nung nakilala ko yung Panginoon Diyos, pinakita niya sa akin kung sino talaga si Albert. Talagang binago niya yung puso ko eh.
Ngayon ay masigasig na nagbabahagi ng mabuting balita si Albert sa mga taong nasa bilangguan.
Hindi naman solusyon na ano eh, yung patayan lang eh. Patayin mo lang ng patayin yung tao para manahimik, mabago yung mundo. Hindi eh. Ang para sa akin kasi ang solusyon talaga, yung tunay talaga na pagbabago eh. Hindi naman mababago ng tao ang sarili natin o mundo natin sa pamaraanan lang ng tao. Kailangan talaga natin may Diyos.
Ang buhay ni Albert ay patunay na ang plano ng Diyos ay kahanga-hanga. Anuman ang iyong nagawa, anuman ang iyong nakaraan. Kay Kristo matatagpuan ang pag-asa at kalayaan na inaasam.
Sumabay ba kayo kanina sa pagdarasal at tinanggap si Jesus bilang inyong Diyos at tagapagligtas? Ibahagi nyo naman sa amin. Please text YES space The seven hundred Club Asia at ipadala yan sa aming smart number zero nine four nine, eight eight eight, eight zero zero one at Globe zero nine seven seven, eight zero five, six nine one five at Sun number zero nine two five, three zero zero, three zero zero zero.
Taong grasa na sagip ng isang mapagkawang gawa, tinulungan na pinagamot pa.
Don't worry when this happens. The C B N Asia Prayer Center is still here for you. Starting March eighteenth, we'll be using this new number. Just dial eight seven three seven, zero seven hundred. Repeat after me, eight seven three seven, zero seven hundred. We're here for you twenty-four seven.
Nagkalat sila sa daan. Madudumi, mababaho, nakakadiri. May mga bata, matatanda, lalaki, babae. Iba-ibang kwento. May minolestya, inabuso, sinaktan at inabandona. Ano ang karaniwang reaksyon natin kapag nakikita natin sila sa daan? Sa panahong talamak ang panloloko at krimen, walang takot at wagas na pagmamahal sa kapwa ang ipinamalas ni Geraldine Santiago sa isang palaboy na babae.
On my way home along Quezon Avenue, I saw this naked woman walking in the center of the island. And I thought immediately that if, if I were her, I would want someone to pick me up. Her eyes were blank and she could not, she wasn't looking at me. I had to hug her so she could trust me. I'm not a hugging person, but I just wanted to get her off the streets. Binulot ko ng tuwalya ko, niyakap ko, sumama na siya sa akin. Umupo siya sa likod ng kotse ko. Ako yung nagmamaneho. At that time, I was really scared. Because she might, you know, I don't know her. I just got her from the street. She might hit me from nowhere, <laughs> right? I was, I was in front. So, but I thought, you, I thought, I'm not the victim, she's the victim. So let's put things in perspective. Uh, we went to the drive-thru. I've never seen anyone so hungry and so thirsty in my life before. I brought her to my house because she wasn't wearing anything. When I got to my house, yung mga maids ko, syempre natakot. I gave her a bath. I was the one who gave her a bath because my maids were too scared to, to go near her. I saw that she had a lot of slashes on her breast, slashes on her, the inside of her arms and the inner thighs. When I was giving her a bath, she would make sounds and point to her private parts, so indicating that something happened to her. I assumed that she was raped.
Pinasuri ni Geraldine sa doktor ang naturang babae na tatawagin natin sa pangalang Mara. Nakumpirma sa pagsusuri na nagkahasa nga siya. Kalaunan, dinala niya si Mara sa isang rehabilitation center upang mabigyan ng tamang pag-aalaga. Inilipat ito sa Sanctuary Center at di nagtagal ay naibalik din sa kanyang pamilya. Isa lamang si Mara sa maraming kababaihang nangangailangan ng kalinga. Kaya nakipagtulungan si Geraldine sa Operation Blessing bilang isang volunteer at donor para abutin ang mga katulad ni Mara.
Sinuri ng Operation Blessing ang kanilang kondisyon at namahagi ng mga libreng eyeglasses, tinuruan din sila sa pagmamasahe, pagmamanicure at foot spa.
Kailangan sila maturuan ng uh, pangkabuhayan kasi uh, pagkalabas na nila dito sa sanctuary, magamit nila yun para sa pangkabuhayan nila at masupport nila yung pangangailangan ng family nila.
Nakakatuwa na yung kaalaman ko na i-share ko sa kanila.
Isa si Lorna sa mga nabiyayaan nito. Naging pagala-gala noon si Lorna upang takasan ang pambubugbog ng ama.
Lumaki ako mahina ang kalooban. Ano lang. Lumaki ako na parang ano, parang, parang binababa ko lagi sa sarili ko. Parang lahat ng sakit na naipon. Ano lang ako, hayop na asong pinapalayas sa bahay nila. Yun lang. Diyan naramdaman kong hindi ako kaparte ng pamilya.
Naranasan din niyang pagmalupitan ng kanyang asawa at ibenta sa lalaki ng kanyang amo. Nasa ganong kalagayan si Lorna nang matagpuan ng D S W D at madala sa Sanctuary Center kung saan nagbago ang kanyang buhay. Sa mga tinuruan na talagang nakitaan ng galing, binigyan sila ng certificates at starter kits para makapagsimulang muli.
Nagpapasalamat po ako sa Operation Blessing dahil marami po kami naturuan niya at sana po mas may mas marami po po sila matulungan at sana magbalik ang tinutulong niya sa amin ng liglig umaapaw na biyaya.
Ako ay uh, natutuwa at kami ay nakakonect sa Operation Blessing at maraming maraming salamat doon sa kanilang mga uh, ibinigay at ibibigay pa na tulong sa Sanctuary Center.
Nang dahil sa inyong patuloy na pagsuporta sa gawain ito ng Operation Blessing, mas marami pa ang mabibigyan ng pag-asa at bagong buhay ng mga katulad ni Mara at Lorna.
Ano, Eric?
Mm-hmm. Grabe, grabe.
Grabe, no? Yung compassion ni Geraldine to express the love of God, you know, by reaching out to that woman.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Siguro talagang something just compelled her to go all the way, no?
Mm-hmm. Parang naalala mo yung kwento sa Luke chapter ten, the story of the Good Samaritan, na hindi na siya nag-isip um, ng anong sasabihin ng tao and all.
Yes, yes. Yes, yes. Yeah. Mm-hmm.
He just helped the person.
Exactly. Exactly. Sabi ni Jesus, magbigay at ito'y babalik sa inyo, siksik, liglig at umaapaw. Samahan niyo po kaming ibahagi ang pagmamahal ng Diyos sa mas marami pa nating kababayang nangangailangan. Halina't makipartner sa C B N Asia. For five hundred a month, for twelve months, you become a member of the seven hundred Club Asia Family of Ministries. Tumawag lamang sa aming numero and ask how you can make a donation. Magbabalik po kami.
Taong two thousand eighteen, inilunsad ng South Korean Civic Activist Group na Sandful Internet Peace Movement ang Sandful Internet Peace Prize na layon ay isulong ang tamang pag-aasal sa paggamit ng internet at labanan ang cyberbullying. Katulad ng Nobel Peace Prize na kumikilala sa mga nagsusulong ng kapayapaan, ang Sandful Internet Peace Prize ay pagkilala at parangal para sa mga organisasyon na nangangalaga sa mga karapatang pantao sa mundo ng internet sa pamamagitan ng pagsusulong ng mga positibong mensahe.
Uh, we encourage people, especially young students, to post positive and encouraging comments on the internet. By doing so, uh, we could create a, uh, a harmonious internet culture on the internet.
Aktibo ang Sandful Internet Peace Movement sa South Korea sa pagsusulong ng kapayapaan online. Noong Disyembre ay dumating dito sa Pilipinas ang Sandful Internet Peace Movement para dito naman isulong ang kanilang adbokasiya. Lalo't pangunahing problema ngayon dito sa Pilipinas ang maraming kaso ng cyberbullying.
It is important that we educate from young age students at home and school. It is important for our children to learn to respect, especially on the internet, and show them and tell them, uh, to respect others, not only online but also offline.
Sa pakikipagtulungan ng Embahada ng Pilipinas sa South Korea, naghahanap ngayon ang Sandful Internet Peace Movement ng organisasyon o individual dito sa Pilipinas na nagsusulong ng positibong mensahe sa internet at nilalabanan ang cyberbullying.
Yeah, we are trying to find someone or some organizations, uh, who, uh, have been supporting the human rights as well as, uh, uh, you know, countering cyberbullying, countering hate speech. We hope to find somebody in the Philippines. I would like to ask our viewers to introduce and recommend, uh, those qualified, uh, people so that we could award our next, uh, Internet Peace Prize to the Philippines as well as other countries.
Maliban dito, isinusulong din ng Sandful Internet Peace Movement ang pagtulong sa mga biktima ng cyberbullying na malampasan ang pagsubok at trauma na kanilang pinagdadaanan, lalo na ang mga kabataan. Ako si Joash Bermejo at ito ang C B N News Pagsusuri.
Napag-initan ako sa superintendent namin.
Hindi inakala ni Phil na iyon na ang huling pagsampa niya sa barko. Sa kabila ng nangyari sa kanya, ipinagpatuloy pa rin niya ang pagbibigay sa C B N Asia. Nakatanggap ng sorpresa si Phil.
Meron kasi kaming four point three hectares sa Santo Rosario. Nagawa na siya ng titulo.
Maaari na nilang mapakinabangan ang lupang nabili at magsimula ng negosyo.
Yung blessing niya na natatanggap natin, eh, sa kanya naman yun.
God blesses us even more whenever we share our blessings. He loves us so much that He will prove Himself faithful. If you want to partner with us, please visit w w w dot c b n asia dot org slash give.
Dahil sa mapaglarong isip, napapasok tayo sa gulo, away, buhay na walang pinatutunguhan.
But the Bible says that after we give our lives to Jesus Christ, we gain the mind of Christ. We begin to think like Him, understand the world as He does, make the right decisions about our lives.
Heto ang payo ng Apostol Pablo sa aklat ng mga taga-Romans. At huwag kayong magsiayon sa sanglibutang ito, kundi mag-iba kayo sa pamamagitan ng pagbabago ng inyong pag-iisip upang mapatunayan ninyo kung alin ang mabuti at kaaya-aya at lubos na kalooban ng Diyos. Romans twelve two.
Paano malalaman ang mga turo, pangako at magandang payo ni Jesus? Nandito lahat! Basahin niyo ang Bible araw-araw para di maligaw, maguluhan, maisahan ng kaaway. Nandito ang tunay na karunungan at katalinuhan. Tawagan lamang ang aming prayer center at tanungin kung saan makakasali sa isang Bible study group na malapit sa inyo.
God bless you and keep you.
God bless you!
Lumaking walang ama na role model ng babae na ikinasira ng pamilya.
Walang role model na ama na gumagabay sa kanyang paglaki, nalulong sa barkada at masamang bisyo.
Nagkaroon ako ng sama ng loob sa tatay ko.
Dahil sa kawalan ng ama na role model, nagkaroon ng low self-esteem.
Ang kabuuan ng mga kwentong yan dito lang sa The seven hundred Club Asia, sa Lunes pagkatapos ng Front Row.